Hi guys, nandito kami ngayon sa labas. So, ayan, nagdala si Sis isa ng pumigranate. Ano ba eh? Granada. Granada. o oh, diba sa atin, Granada, iba. English. Oh, hindi yun Oh, ano yun muna? Hindi rin gaya naun. Bili pa sa buri ah. Nabi. Hmm? Pero may granate. Ano yun? Ayaw na Hmm. Mami. Hmm. Sip po yun. Ano yung lagi bida-bida lagi. Kinuchara ko yun. Wala alam. Ate, ang kaitin. ko si Chris. ko sa una. O ka buo. Katry ko. Hindi. Musta yung mga juice na mo kapahit ko na. Oo, lami. Yung Para siyang ano, buongon. Ang na buongon. Tapos bungo English. Maliit na bungo. Pumilo. Pumilo. Hmm. Yan, ganyan sa mm, then, open. Kain tayo, guys. Tirok from Moss. Okay, mommy. Mm. Mm. Yeah, you put it here first. Asha, good. You put it in my face. Mm.

Yummy, yummy. Mm. -hmm. Thank you, sis Aisa. Yummy. Kami yung pan. Aisa. Kato siya. Yummy, yummy. Patay din siya sa kablog.